Salamin sa mata. Salamin, Lola Susana. Isang araw, napagod si Lola Susana. Hanap
Ano? Mm, okay, hanap.
dun, hanap dito ang ang ginawa niya.
Louder.
Hindi raw makita ang salamin sa mata. Salamin sa mata. Mahalagang, mahalagang gamit pa naman sa pagbabasa. Sa pag-itok, i,
Again. Sa pag.
i, ot ikot, sa pag-ikot-ikot niya, biglang napatigil siya.
Next.
Itong may ginawang korona sa malaking salamin, agad niya nakita, makikita sa mukha na talagang sa na sorpresa sa lamin sa mata niya ginawa palang korona. Ha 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 ha. Natawa tuloy Si Lola Susana. Sabihin ang sagot bawat sa bawat tanong.
Sa? Okay, number one.
Ano ang hinan, hinahanap ni Lola Susana?
Ano daw?
Salamin.
Anong salamin?
Sa mata.
Mm. Next, number two.
Bakit mahalaga sa kanya ang gamit na hinahanap?
Mm, bakit?
Kasi para ma- kasi mahalaga sa pagbabasa, sa pagtitingin, sa pagkon ano-ano.
Number three.
Paano niya nalamang hindi pala nawawala sa la, ang salamin niya?
Ang? Mm, paano niya nalaman?
Kasi tumingin sa salamin.
Mm, tapos?
Pala ginawang korona.
Mm. Number four.
Nasaan pala ang bagay na hinahanap niya?
Mm, nasaan?
Nasa ulo.
Number five, last.
Sa anong bagay itinurod, itinulad ang salamin na inilagay, inilagay sa ulo?
Itinulad. Sa anong bagay daw?
Ulo lang.
Hindi, an- sa anong bagay? Anong katulad daw nung inilagay sa salamin, sa ulo niya?
Corona!
Very good.